Dahil sa game na to.
Woo!
Denden!
Papi!
Ang trabaho mo ay mikropono. Ibig po sabihin, hindi sila mga singer. Ibang klase po ng trabaho sa pagiging paggamit ng mikropono. Ano ka?
Opo, Papi. Ako po isang race caller sa San Lazaro Leisure Park.
Wow!
Announcer sa karera, Papi.
Announcer sa karera. Yan, namimiss namin yan. Paano ba mag-announce ang isang announcer sa karera?
Pagbibigyan ko kayo, Papi.
Ah, pabigyan mo kami.
Horses out! Petrum jumps forty year led, moving up forty outside the Liber eight, running by trail Extreme Magic Sing, moving up forty outside is Pauline Menta. And on the partner we have Petrum followed by Extreme Magic Sing. Wowowee! On the partner outside we have Extreme Magic Sing. Wowowee! Sorry outside, entering the finish line. Jackie, Willie, Papi, Revillame, on top of horse. Wowowee!
Alright! Galing! Galing naman! Matutuwa sa iyo ang Petrum, Liberate, Extreme. Ano yung binanggit niya? Pau! Ba? Anniversary yata ng Pau at birthday ng Kalambos. Ay, babatiin natin. So lahat ng binati niya, lahat ng ginawa niyang plugging, pero lang extreme. <laughs> Bibigyan ka namin ng supot-supot na regalo. Galing mo naman, Denden.
Salamat, Papi!
Alright, gano'n ka talaga mag-ano? Everyday ka ba? Every Saturday, Sunday lang?
Hindi po, ah, palitan po kasi alternate eh. Pag Santa Ana, wala kami, pahinga. Pag San Lazaro, meron po kami. Isang linggo yan.
Paano ba yun? Into the sun.
Yun, ganun po, Papi.
Paano ba yun?
Kailangan maliwanag ang tawag.
Paano? And, pero pero kayo may mga accent. Ito na, tumatakbo na, tumatakbo, tum up, nadaba, nadaba ang kabayo.
Oh, ganun, Papi.
Okay, tumayo, tumayo, tumayo. Humabol, humabol. Pero kulelat pa rin siya.
Ayun!
<laughs> Ganun ba yung mga tandaan?
Ganun kailangan, Papi, kasi nakaugalian na yan.
Paano yan? Yung lumang style, bago ka eh.
Kailangan ganun pa rin ang tawag.
Yung mga lumang style ng mga announcer.
Lumang, lumang style.
Okay, eto na.
There they go, it's a crumbling prime position, rushing up on the outside. Willie's Fortune, we've got Willie's Fortune by half a length, followed closely by Bentong.
<laughs> Galing! Ah! Galing, ano? Kita niyo naman, akala niyo yun lang. Sa mga ganyan talaga may talent. Talent yan, pinagkakakitaan niya. Mikropono. May asawa si Denden?
Single po, Papi.
Single ka man, di ka ba nakakasingil kay? Gwapo, oh. Ha? Ano ba tipo mo sa isang babae?
Simple lang, Papi. Unsophisticated.
Ano?
Nosebleed, di ko rin alam eh.
<laughs> Wala ka bang girlfriend ngayon?
Wala, Papi. Single, willing to mingle.
Wow, alright. Willing to mingle, alright. Ganda ng mga A S F, oh. Wala ka bang type dyan?
Ang gaganda po, Papi. Kanina nakita ko, puro lahat pulido pagkakayari.
Okay, ha?
Oh, pulido.
Ganda mga, okay.
Pulido.
Yung mga damit, pulido mga damit, ha?
Pulido yung mga ganun.
Alright, magaling yung wardrobe namin eh. Okay, so wala ka nang gusto sabihin, yun lang. Paano ka manligaw sa larangan ng announcer radyo? Ay, sa, ano, sa karera? Dumalaw ka, mga, yan, ayan yung babae.
Luning,
Dali! Manliligaw eh. Lagyan mo na maganda, pero ang dating mo na announcer ng karera. Okay, paano? Magpo-propose ka na sa babae.
Luningning, iniibig kita. Alam kong hindi kita mabibigyan ng magandang kinabukasan, magandang lahi lamang.
<laughs> Galing ha! Very talented ka. Dito pa lang, meron ka ng five hundred!
Thank you, Papi!
Yan na nga ba? Alright, ano talent mo, pare?
Sasayaw po, Papi!
Eto na, si paring Denden, announcer ng karera. Go, Denden! Galing. Yay!
She was more like a beauty queen from a movie scene.
<laughs>
Said don't mind, but what do you mean?
Alright!
I am the one. For days of
Thank you very much, Denden! Alright! Galing, Denden, meron kang five thousand!
Thank you, Papi!
Walang katalo-talo! Yan ang talent. Galing mo, ha? Pero pinasaya mo buong mundo.
Papi, pwede pong bumate?
Sige!
Ah, binabati ko po yung mga bayang karerista sa San Lazaro Leisure Park. Yung kasama kong announcer, si Papa Vic Sandig, tsaka si Daddy Ernie Enriquez. Get well soon. Mahal kita. Tanda mo yan para sa ito.
Wow! Kumpara sa'yo.